Good morning. Ako pala si Boss Winston from Ozamiz City. Gusto ba kayong kumita na legit? Ang Jet Enterprise. Legit talaga. 300 minimum capital. Araw-araw yung pira nyo, tutubo yan. Jet Enterprise, susi sa pagyaman. Subukan ninyo mag-message sa akin para mapadala ko yung link o paano pumasok. Hindi kayo nagtatrabaho. Ang Jet Enterprise ang gagawa ng paraan para kikita tayo lahat. Jet Enterprise ang susi sa pagyaman. Isa akong member ang Jet, 100% legit talaga.
Unang kapital ko 300 pesos, mingtubo og 90. Tapos ang 390 bumalik sa akin yung kapital pati yung tubo. Tapos nagkapital ako ulit itong Mayo 18, 2024 ng 500. Ngayon may tubo ng 90 pesos. Ang Jet Enterprises, legit na legit. Kung sino gustong sumali, mag-message kayo sa akin.
Sila ay kumikita na.
Magandang gabi. Inaanyayahan ko kayong sumali sa Jet Enterprise. Kaya tara na, sumali sa Jet Enterprise dahil sa Jet Enterprise ang susi sa pagyaman.
Ako po si Florence Dalipe na taga Isabela. Pangalawang beses ko na po na nakatanggap ng halagang 150 bilang tubo ng 500. Kaya nagpapasalamat po ako sa Jet Enterprise dahil dito siya ang susi ng pagyaman. Thank you.
Hindi kang kikita dito sa Jet Enterprises katulad nito. Maraming salamat sa founder namin, Sir Jose Alben Torres, nang dahil sa Jet Enterprises ang susi ng pagyaman. Thank you.
Hi guys! Gusto mo ba ng extra income kahit nasa bahay ka lang na wala kang ginagawa? Yes, meron ako ipapakilala sa inyo, mga guys. Ito yung Jet Enterprises. Yan po ang mission at saka vision ng Jet Enterprises, guys. Siya.
Naman ang founder ng Jet Enterprises. Ayun guys. At ipapakita ko po sa inyo ang aking dashboard. So ayan po guys ang aking dashboard. Yon, una po nag-invest na po ako ng 500. So ngayon nagiging 650 na po siya. So ayan, nag-request na po ako na yan sa withdrawal, and then nag-put up na naman ako ng 500. So yan lang po mga guys. Kung gusto niyo talaga ng extra income, bakit hindi niyo i-try si Jet? Napaka-legit siya. Member dito guys, at ang dami na ding naka-cash out. Sobrang legit ito at lagi pang updated ang ating founder sa Jet Enterprise. Huwag ka nang magpaligoy-ligoy pa. Sumali ka na dito sa Jet Enterprises para lahat tayo ay aangat. Bye-bye!
Hi guys, ako nga pala si John G. Lucero, member ng Jet Enterprises. Ito po ang patunay na naka-payout na po ako. Salamat sa founder namin na si Sir Jose Alven Torres, ang dahil sa Jet Enterprises, ang susi ng pagyaman.
Hello guys, good evening sa lahat. Ako pala si Ala Sikia, isa po akong member ng Jet Enterprise at malaking pagpapasalamat ko talaga kay Sir Jose Elvin Torres na mayroon siyang ganitong platform na kikita tayo. Malaking tulong na to sa atin guys. At maraming maraming salamat talaga. At ipapakita ko sa inyo guys, ito yung payout ko noong April 10. O April 10. Tapos ito po yung proof ng dashboard ko. Ayan guys, makikita ninyo guys. So maraming maraming salamat talaga sir dahil binigyan mo pa kami ng pag-asa. Yun lang, thank you, thank you.
Ikaw, papahuli ka pa ba? Tara na dito sa Jet Enterprise. Sumabay sa biyahe patungo sa tagumpay dahil ang Jet Enterprise ang susi sa pagyaman.